Oo, oo, oo. Dahan-dahan lang.
Kailangan pa rin.
Overfatigue dyan.
Kanina, ayaw kumain eh.
Wag. Ubusin mo yan, hanggat ano.
Kumain ka na, magkalakas ka.
Kumain ka muna, kumain ka muna. Bago ka mahiga. Sige na.
Ano na lang kumakain dyan, utak, pero yung katawan niya hindi niya na kaya.
Katawan na lang.
Overfatigue nga yan, pre. Kailangan talaga ng hospital talaga kailangan. Para na bibigyan ng first aid, yung mga ganyan.
Ang problema ka mamaya.
Dapat dyan kailangan ng swero.
Tanong mo ko nahihilo.
Para yung tubig, dumadaan lang sa ano niya.
Natin bag.
May
Dapat sa ano eh.
Paano ba wala ba ito kamag-anak?
alkansiya yan, pre.
Wala na eh.
Kaming tao nga eh.
Hindi, paano siya napunta dito?
Oo nga eh, posible naman na walang kamag-anak dito.
Sino nagpunta yan dito?
Meron kamag-anak yan.
O sino galing kaya?
May kamag-anak, problema nga, hindi rin alam ang kamag-anak.
Halimbawa, ganito, tatanungin ko sa husgado,
Yun na nga eh.
May, na may number yan dyan sa bag.
boy, saan mo to dinala? Ba't yan dito?
Alalayan mo, alalayan mo.
Tinawagan nila Pine Jerry.
Oh.
Eh, di daw nila kilala. Ang hiningi lang daw niya yung number niya. Para daw mapapasok sa trabaho.
Mayo ka. Umupo ka lang niya maayos. Ano mo, hawa mo.
Tanong mo kung nahihilo.
Kan kalso mo dito, talo.
Ay, iyo yan. Hindi, kumakain eh. Hayaan mo muna.
May gamot ako doon sa hilo eh.
Ba, ano mo muna ba?
Ano muna nga ng gamot? Mag-ako pa ako, mag-ako pa ako karton, wala akong karton eh.
Bigyan mo muna ng ano, first aid ba? First aid. Alam niyo.
Ano, kumain na?
Okay, pa paano, okay.
Pastilan yung dapat dyan, bay, para ano?
Bigyan na tayong tubig dyan.
Nagising nga eh, yung pinalabit ko eh.
Bigyan na tayong tubig.
Ay, tubig niya. May mineral din ah.
Ayun na.
Ininom ni Jaros. Ininom ni Jaros.
Ayan, pre, hawak mo ah.
Huwag yung walain nyo to kasi babalik ko pa sa kantin yan ah. I, i,
Pre, pre.
i, iikot mo lang sa kabila.
Ang tangina, tuturuan pa.
Sa tama.
Tuturuan mo pa sa tamang...
Kung saan may pami paminaw mo karon sa mulawas, murag gaan-gaan no. Bay. Gaan-gaan no. Bay. Kung saan paminaw mo sa mulawas, gaan-gaan no. Makaligo ka. Ha? Sa tawanan ni Tubag.
Lagyan mo.
Ay, ko na yung pagkaon na.
Ah, ah.
Ano papainom mo, boy? Ano yan?
Nguyain mo, nguyain mo.
Ano yan?
Ano yan?
Hindi, yung pagkain niya, dito mas dapat pa sa loob eh. Nguyain mo.
Ah, ah.
Ba, painumin mo ba? Painumin mo ba?
Ah, ah.
Oo, oo, oo.
Malaglag ba? Malaglag! Ando sa titi niya eh.
Laglag na eh.
Ano sa titi niya oh.
Kunin mo, kunin mo dyan.
Kunin mo ba?
Ayun, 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 ayun ba? Ayun, nalaglag na. Ayun.
Ba, wag mo dukutin.
Eh, pahigayin mo, pahigayin mo kasi parang bata ba?
Hindi, hindi. Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Iyan, hawakan yung ulo. Ano ba, bay? Tablitas ba? Tablitas.
Ah, ah.
Tablitas, bay. Bay, tablitas na, bay. Tablitas.
Tabletas, tabletas. Ano daw, ano daw pangalan? Ay niya, wala nga niya ang pangalan. Hindi niya alam. Diyan mo kung may mga I D dyan.
Wala, yung biodata niya, walang pa, wala nakasulat.
Pre, kalkalin mo muna kung baka may ibang ano. Ha? Pre, walang ano yan, pre.
Ano mo lang gamot?
Paano malulunok yan? Walang tubig.
Hindi, eh, pinapano ko nga. Ang ina mo, ibuso sa'yo tubig.
Yan, ganun ba yan?
Ma, tagamawap mo siya, may. Tumawag.
May motor na si Justin, nakabili na.
Tumawag.
Ano motor? Honda Click.
Ito, oo, ito ba?